Ito tayo mamaya dyan. So guys, puntahan na natin ngayon na. So ang daan niya ay ito nga tayo dumaan. So ito yung daanan niya talaga. Sa Merkel Height pa. Ah, ang ganda. So ito yung daanan niya. Akyat na tayo. Akyat na tayo guys. So ito na nga guys, ang Makati City Malia. Ito ay ating napuntahan na. Ito ay nagawa natapos lang ng 2023. So, ay nako. <laughs> Meron ng kulay yung ano niya. So ito siya. Ang galing. So ito nga siya guys. Ganda sa daming tao. Daming taong lumalatay. So lakad na tayo. So safe na dito. Chill lang yung paglakad. At safe ka na. Maaga ka pumunta dito para hindi madaming tao. So yan guys, ito na ang Malia. Safe na tayo dito maglakad. Huwag lang kayong pumunta ng Friday dito, napakadaming tao. Siksikan. Siksikan ng Friday dito. Daming tao. So, ang ganda. Ito yung likod. So, maganda siya. May kabayan. Nakita yung ano. <laughs> Tuma. Tuma. Alright. Kaso may mga kulay na dito yung ano eh. Kita. Ayan. So ayan, pasyalan na natin. Maganda naman siya.